Ano ba itulong ko po sa inyo, Sarge?
Dati kasi akong Marine, sir, tapos isa ako sa nakipaglaban sa Marawi City. Hindi ko po alam na may discharge order na po pala ako.
Bayani sa Marawi na isang marino, tinanggal sa serbisyo? Aba, aba, bakit kaya? Panoorin natin at alamin natin ano ang konteksto sa kwentong ito.
Ano ba itulong ko po sa inyo, Sarge?
Dati kasi akong Marine, sir, tapos isa ako sa nakipaglaban sa Marawi City. Hindi ko po alam na may discharge order na po pala ako. Eh, nakikipaglaban pa ako, sir, sa Marawi. Tapos, ang
Bakit kayo, sir, dinischarge, sir? Ano po yung dahilan?
Bale, sir, kinasuhan po ako ng Navy ng fraudulent enlistment kasi pumasok daw po akong may anak na sa military.
Po mismo personal, tatawag po sa mga taga-A F P. Gumawa rin po kami ng research bukod doon sa paglapit po namin sa Office of the President sa Malacanang tungkol sa inyong problema. Nung kayo po ay mag-apply sa recruitment na gusto niyo po maging miyembro ng Philippine Marines, binata ho kayo noon o may asawa?
Binata po ako nun, sir, ah, although may anak po ako, pero hindi po kami, sir, kasal.
Ano po yung inilagay niyo sa application ninyo?
Ano yung nilagay ko po, sir, is single po.
Tapos, dependent, meron kayong sinama doon.
Opo. Wala po, sir.
Sa lahat ng tanggapan ng gobyerno na ikaw ay mag-a-apply for a position, lalo pa ito sa, sa kasundaluhan, sa Philippine Marines, pipirma ka ho doon sa, sa dulo, doon sa dulo nakalagay na ikaw ay nagsasabi ng totoo at pawang katotohanan lamang at walang kasinungalingan mga sinasabi mo doon, at kapag meron kasinungalingan, pwede ka mabalikan, something to that effect na it will be considered as fraud or grave misconduct at ikaw ay maaring maparusahan. Parang ganun po yun. So in this case, meron po kayong pagsisinungaling. Doon po sa para matulungan kayo ma-reinstate, mukhang malabo, sir, because grave misconduct po malamang sa malamang ang maging kaso po ninyo, kaya po kayo na-dismiss. Kasi nabalitaan ko rin po sa aming reporter, kayo na po'y pinapaalis na po sa inyo pong tinitirahan.
Opo, sir. Binigyan na po ako, sir, ng letter, sir, na within sixty days, abandon ko daw po itong tirahan ko, sir.
So sir, ganito, mag-isip ka kung anong kabuhayan gusto mo. Halimbawa,
Ayun. So klaro, no? Ang kwento pala dito, nag-apply siya sa Philippine Marine Corps. At sa pag-apply niya, meron siyang misdeclaration doon. Kasi ganito yon ang ano diyan, pag mag-apply tayo. Ang uh, policy sa Armed Forces of the Philippines, parehas yan sa lahat ng services, Navy, Army, Air Force. Ano ba yung policy na yon? May nakalagay doon, never been married. Pangalawa, never had a child. Tagalogin. Kapag mag-apply tayo sa sundalo, may policy. Ito yung itatanong doon. Kunwari, checkan mo yon. Never akong ikinasal. Okay? Ibig sabihin, never kang nag-sign ng contract ng marriage. No?
Pangalawa, never kang nagkaroon ng anak. So regardless kung binata o ikaw ay may asawa, basta meron kang anak, kailangan mong i-declare yon. Yun yung uh, nakalagay sa policy. So therefore, kung yung application form mo ay yan ay uh, public document at ikaw ay nagsinungaling, nag, kunwari naglagay ka X X, yun naman pala eh meron ka naman palang anak. At mapatunayan, kahit na nakapasok ka na sa serbisyo at ikaw ay nag-start na sa iyong military service, mayroong nagreklamo o kaya mayroong tinatawag na counter-intelligence report, C I report, na nagsasabi at mayroong pruweba, may ebidensya na ang isang sundalo ay dati nang may anak o kaya dati palang may asawa, posible yon na makakasuhan ng fraudulent enlistment. Okay, yun yung kaso niya eh. Fraudulent enlistment. So walang saysay ang iyong paghihirap sa serbisyo, kasama dito kay Sergeant Costello ay yung kanyang pagsasakripisyo sa Battle of Marawi, nasa kalagitnaan siya ng giyera sa Marawi, ngunit siya ay nagkaroon ng discharge order pagkatapos na mapatunayan ng Philippine Navy na siya pala ay dati ng may anak. Siya ay natanggal sa serbisyo. Saklap, di ba? Pero alam ko, maraming makaka-relate dito. Okay? So at mayroong mga katanungan, paano naman yung iba, sir? Meron naman palang asawa, may anak, pero na-enlist. Meron po siyang tinatawag na exception. Ano yon? Kung ikaw ay pumasok sa serbisyo sa pamamagitan ng special enlistment, na waive yung ibang requirement. Okay? During the pandemic, maraming ipinasok sa serbisyo na mga licensed professional na nasa health services, either or nurse, and any other medtech ba yun, any other related na mga profession na kailangan ng Philippine Army. And klaro din doon na waive. Pwede ka doon, may asawa, pwede ka doon lampas sa twenty-six, twenty-seven years old, basta hindi ka lalampas sa thirty-five years old pag take oath mo sa serbisyo. Iyon ang kaibahan doon. Okay? So kung ikaw ay pumasok through regular enlistment at nag-fill out ka ng form, nagsinungaling ka doon sa edad, birthday mo, nagpagawa ka lang doon sa recto ng birth certificate, ikaw ay uh, nag-misdeclare para makapasok lamang sa kota, sayang. Once na mapatunayan, sigurado na tanggal ka sa serbisyo. So I hope na yung mga trying hard na mang-isa, nag-a-apply sila sa serbisyo, mga may asawa na pala sila, meron na silang mga anak, eh may possibility, no? Kapag merong mag-marites Magpadala ng inyong picture or magpadala ng birth certificate o kaya may affidavit galing sa barangay captain na may asawa pala yung tao na yon at nag-misdeclare siya, tanggal sa serbisyo. Klaro tayo doon? So, para sa lahat ng mga nangangarap na pumasok sa serbisyo militar, simulan ninyo yung tinatawag na honor at saka integrity dyan sa pag-apply niyo pa lamang. Kung ano ang tinatanong dyan, yes or no, huwag kang mag-yes o huwag kang mag-no kung sinungaling yan dahil eh, falsification of documents yan. Una, nilagay mo dyan, birthday mo, ganito para ikaw ay uh, makapasok doon sa age requirement. Nagpagawa ka ngayon ng, ng uh, doon sa Recto, nagpagawa ka ng birth certificate mo doon. Kunwari din, P S A certified birth, birth certificate, pero Recto, made in Recto. Naku, may kalalagyan kayo niyan. At actually, separate pa na kaso yun. May criminal case ang abutin mo doon. Itong nangyari kay Sergeant Costello ay admin yan. Ibig sabihin, tinanggal lamang siya, pero dishonorable discharge. Ngayon, siguro maswerte pa rin siya para sa akin. Kasi, tinulungan siya, no? Tinulungan siya ni Idol Raffy. Ito yun, no?
Sari-sari store, water station. Isa-set up ko yan para sa'yo and then pagpapawisan mo yung mga darating na income. Hindi ka pa rin nakaupo.
Naswerte.
Tatrabaho ka pa rin. Okay, sir?
Okay po, sir, naintindihan.
Size na ang tawag ko sa'yo. Salamat ha. Ingat.
Ayun.
Maraming salamat din po sa iyo, sir, at maraming salamat po. Ingat po kayo, sir.
Salamat po sa inyong serbisyo sa Marawi. Magandang hapon po sa inyo.
So nakita ninyo, di ba? Nakakalungkot uh, yung ating mga tropa. Uh, talagang gusto nila makapasok sa serbisyo. Kailang ang iba, iba lang naman, kukunti lang siguro yan, ay nag-falsify ng document o kaya nag-misdeclare sa kanilang application form at nang mapatunayan na mayroon silang kasalanan, tanggal sa serbisyo. So, ay nako, imaginin mo yung napakaraming masi-masi inaabot mo. Grabing hirap mo, nagkasugat-sugat ka pa sa mga bakbakan, milya-milya ang nilakad mo sa bundok. Nakatira ka dun sa gubat. Pagkatapos matanggal ka lang pala sa serbisyo. Hindi madadaan ito sa pabebe dahil legal na usapin ito. Kung ikaw ay may kasalanan, dapat mo itong pananagutan. So ngayon, ulitin ko sa mga mag-apply, huwag mag-misdeclare. At huwag din tayo mag-falsify ng mga dokumento para lamang makapasok tayo sa kota sa ina-applyan natin sa Armed Forces of the Philippines. And even sa Philippine National Police at saka sa in any armed services sa Pilipinas. Maraming salamat. Teka, napapansin ko lang, marami dito sa mga nanonood sa aking mga videos, hindi naman pala nag-follow. Huwag niyong kalimutan, i-hit niyo lamang, i-press niyo lang yung follow. Isama niyo rin yung like. At saka mas maganda kung sa palagay ninyo ay valuable ang mga information na pinamahagi natin, i-click niyo yung share, ito yon. Okay ba? Then, huwag niyo rin kalimutan, meron tayong dalawang YouTube channel. Nag-share din tayo ng mga magandang content na tungkol sa serbisyo militar. Ang isa ay itong YouTube channel ko, Ranger Cabunzky's Vlog. At ang isa, ito yon, Harold Cabunoc Shooting Channel. Kung gusto niyo matuto at gusto niyo makipagtalakayan, feel free na mag-follow, mag-subscribe dito sa aking mga social media accounts. Maraming salamat!